ten thousand ang pwede or pag O F W is amounting to three hundred fifty thousand. Okay? Pero kasi alam nyo nung panahon ni Pangulong Duterte, kabilin-bilinan na yan eh. Huwag nang gagalawin yung mga balikbayan, huwag nang bubuksan. Naalala nyo yun? Di ba naalala nyo, sinabi ni Pangulong Duterte yan, pag mga O F W, dapat di na binubuksan yung balikbayan. Yan ang naging patakaran nun. Ano na nangyari ngayon? Mahiyahiya naman kayong mga customs dyan. Peperahan nyo pa. Ah, sana, alam mo, eto ha, sana kung ano yan, kita mo na nga, oh, may mga pangalan, hindi naman yan siguro pambenta. Sana kung mga sampo, lima, eh kahit nga siguro tatlo, apat. Kasi mas mura na nga naman sa ibang bansa eh. E, ilan lang yan? Dalawa. Ibebenta, sabi mo ng tatlo. O, o lima. Ano ba naman katarantaduhan yung customs? Sa tingin ko wala namang nalabag na batas dito eh. Kasi parang natakot nung nag-video na eh. Parang umaatras na yung customs. Di ba? Ah. Alam mo magandang gawin nyo dito sa susunod, ha? Pag sinabihan kayong bawal i-video, i-ganon nyo yung muka. Yung mukha mismo. Kasi nung sinabihan siyang ibawal yung video, naputol yung video eh. Next time, i-ganon nyo, hindi naman, hindi ho kayo ikukulong pag kinuhanan nyo ng video. Tandaan ninyo, sila ho ay public. Ano sila? Public servant ho sila. Mga O F W, pag sinabihan kayo, ikukulong kayo, huwag kayong matakot. Ipadala nyo kagad sa S M N I. Ipadala nyo kay banatbayofficial at gmail dot com. Hindi tama yan eh, yung sasabihan ka na hindi pwedeng i-video. Ang kapal na mukha mo, sino ka? Anong bawal? Pinakikialaman nyo yung gamit. Gusto nyo kayo lang ang ano? Hindi pwedeng kumuha ng video. Kapal ang mukha ninyo. Anong tinatago nyo dyan?
Ate Babet, sorry, nawala yung <laughs> na bag. Na, nandito siya sa mga, isa sa mga luggage dito. So, nanakaw dito sa Clark Airport.
Galit at dismayado si Jovenal de la Cruz nang makita ang mga bagaheng dala niya mula sa Canada. Bukas at nawawala ang mga mamahaling gamit. Ang isang balikbayan box wala ng laman at ang mga maleta, sinira ang mga padlock at zipper.
Wasak yung, nakita namin wasak yung mga zipper. So, so wasak lahat. Wasak. Wasak. Ito. Wasak din siya, oh. And then yung, yung box namin bukas na nung dumating kami.
December twenty-three pa sila nakauwi sa Pilipinas via Clark International Airport, pero January ten pa nila nakuha ang kanilang mga gamit. Nasa mahigit eighty thousand pesos ang halaga ng nawalang gamit ni De La Cruz. Nagsumbong sila sa mga otoridad. Pinulong ni Pangulong Rodrigo Duterte si De La Cruz, kanyang asawa at mga opisyal ng Clark. Galit ang Pangulo sa nangyari kay De La Cruz.
Patayin mo na lang.
Takin mo lang yung pulis doon. Marami yan dyan. So I deeply apologize. We will pay uh, whatever you lost.
Utos ng Pangulo, i-terminate ang kontrata ng MIASCOR, ang service provider na may hawak sa mga bagahe sa airport. Empleyado ng MIASCOR ang anim na umaming nagnakaw sa mga pamaskong pasalubong sana ni De La Cruz. Nakasuhan na sila pero nakapagpiyansa. Tinanggal na rin sila sa trabaho. Pero ang gusto ni Duterte, mag-public apology ang MIASCOR at Clark officials.
Kinabukasan, nag-file po kami ng, pina-terminate na namin po at at the same time, pinademanda.
Walang areglo niya. Pag hindi, parang ko kaya, kung hindi niyo gawin, ako ang papatay dyan. Isasalbis ka, tingnan.
Babala pa ng Pangulo, isang beses pa na may manakawan, sisibakin niya ang mga opisyal ng airport. Pinalalagyan na rin niya ng mga security camera ang mga C R, maliban na lamang ang mga C R ng mga babae.
Lagyan ninyo kamera pati yung tao kung tumatae. Everywhere. Except yung women's uh, washroom. Uh, mag maglagay kayo dyan ng isang security guard. Naman naman isang security guard twenty-four hours. And the cleaning should be done not hourly, after each use.
Sinabi ngayon ng Manila International Airport Authority na hindi na i-renew ang kontrata ng MIASCOR.
We have issued already a non-renewal of their license to operate dito po sa ating paliparan. Binigyan po namin sila ng sixty days to wind down their operation.
Nagtapos na ang lease agreement ng M I A sa MIASCOR noong March twenty seventeen. Mula noon, monthly basis na ang kontrata nila. Hindi pa masabi ng M I A kung ilang empleyado ng MIASCOR ang mawawala ng trabaho. Ipinag-utos na rin daw ni Transportation Secretary Arthur Tugade na magkaroon ng mga bodycam ang mga service provider.